Sumalang sa deliberasyon ng Kamara ang panukalang magpapalakas pa ng kampanya kontra ilegal na droga, lalo't dumarami ang insidente ng pagpasok nito sa mga pantalan sa bansa. Ang detalye ihahatid ni Kate Renya.
Sa hangarin na mapahusay pa ang mga hakbang laban sa drug smuggling at mas pag-ibayuhin pa ang koordinasyon sa pagitan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, tinalakay sa pagdinig ng House Committee on Dangerous Drugs ang isang resolusyon na inihain ni Chairperson Jonathan Keith Flores. Ito'y kaakibat ng pagkakasamsam ng malaking bultong iligal na droga sa Manila Port nitong Enero. Sa ilalim ng House Resolution three forty-three, hinihimok ni Flores ang P N P, N B I, P D E A at Bureau of Customs na magkasamang imbestigahan ang animnapu't anim na kahon na naglaman ng mahigit apat na raang kilong shabu na nasabat sa Port of Manila na may halagang umaabot sa two point seven billion pesos. Ayon sa N B I, idineklarang vermicelli at custard sauce ang kargo na mula sa Pakistan at pumasok sa bansa noong January fifteen, twenty twenty-five. Ngunit sa pagbubukas ng container, methamphetamine o shabu ang natuklasan. Agad naman naglabas ng alert order ang N B I sa iba pang ahensya.
Unfortunately, in this case, there was no application for a controlled delivery because, I, as I understand from Attorney Rose uh, Galicia, there were objections at the initial stage of planning.
Iginiit naman ni Chairperson Flores ang kanyang pagkabahala sa patuloy na pagpasok ng droga, maging ang kanyang dilema sa mabilis na pagtukoy agad sa mga nasa likod ng operasyon.
Kasi, ang problema, palagi tayong may mga deliveries na ganyan, ang hinuhuli, sino? Warehouseman. Di ba? That's how it usually ends eh. And people are demanding na dapat mahuli natin yung sino talaga yung mastermind ng delivery na yan. But how can we do it if information about checking the container van is already leaked out before it is even confirmed na, na drugs talaga yung ano, yung container? That's that's the dilemma that I want to address eh.
Layunin ng resolusyon na mapaigting pa ang mga estratehiya kontra drug smuggling at pagtibayin ang koordinasyon ng mga ahensya ng pamahalaan. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Kate Renya, Congress News.